Kain tayo guys. Pritong bangus. O, diba? Wow, ang laki. Kakain na naman si Ate Remy ng kanin. Kain tayo guys. Ayun. Ganyan talaga dito. Kamayan na. Hindi na ako marunong magkutsara. May salata pa. May sausawan pa. O, diba? Hmm, sarap. Pritong bangus yan guys. Sarap. Pinindar oh. Ang laki oh. Hmm. Yun sa kanya kasi ang laki yun sa kanya eh. O, di ba? Ano pa nga ba guys? Kain na tayo guys. Umpisa na natin para matapos natin agad. Yan. Kamayan talaga. Lagyan natin ng suka. Suka na mayroong toyo. O, di ba? Masarap yan. Kaya lang guys, matinik. Hindi ano. Matinik siya. O, di ba? Malaki yung bangus. Ang hirap kumain talaga ng bangus pag ano, kasi matinik. Baka mamaya matinik ako, grabe. Sarap kumain. Hindi saan ko kakain. Ito yung prito eh, tawag ng tawag. Ayun. Nagprito raw siya ng bangus. O, di ba? Ay, ako pa. Magkain tayo ng konti. Konting kanin lang guys. Huwag marami. Ang taba ng bangus. Ang sarap siya. O, di ba guys? Nabusog na naman si Ate Remy. Grabe ang kain niya. Oh, oh, yummy, yummy. Sarap yung kumain guys. Parang ano ba? Kaya lang kukunti yung kanin ko ah. Parang kulang yung kanin ko ah. O, di ba? Lagyan natin ng suka. Sarap kasi pag may suka niya sausawan. Hindi pa makakain si Prilyn kasi tinawag siya eh. Kaya yan tuloy.
Ngayon, kakain na siya. Ganyan dito guys sa ibang bansa. Grabe. Sarap ng kain ko talaga oh. Nagmarites pa si Ate Remy oh. Sila ni Aprilyn nagmarites. Sige lang, ubusin mo na yan. Kain ka ng kain dyan. Masarap kaya yan. O, diba? Pritong bangus. Bye-bye. Ito naman si Ate Remy, nagmamagandang gabi. O, diba? Ayan o. Kainin na naman. Ubusin mo na Ate Remy. Para ano, busog na busog ka. O, di ba guys? Para mabusog siya. Kainin mo ng kainin, isubo mo ng isubo. Bye-bye.